Ang ganda ng bahay, oh. Ang ganda rin ng sky. Very nice house, Rods. I think this is new. No tenant yet. Yeah, new. They have an elevator, Rods. They have elevator.
Yeah.
Ah, that's four bedroom, I think. Four unit. They have a number.
I'm not ready for that yet.
Let's go. Good morning! Good morning sa ating lahat. O, anong araw ba dyan o gabi? Namasyal kami sa town. Ang ganda ng ano, oh. Pabahay yata to para sa ano, sa mga senior o what. Ela, ano na kami?
Watch it, watch it, watch it.
Ah, teka, tatawid muna kami.
After the car.
Kami ay tatawid. Busy road.
After this car.
To this car. Naka-red light pa.
1, 2, 3, go.
Let's go. Galing kami sa ultrasound ng aking asawa. Ngayon, sabi ko stop muna tayo. Dito muna tayo sa ano, sa Queenstown Park. Ito siya. Ito ang Queenstown Park ng aming lugar. May release ng train. Para lang ito sa ano, dito lang yan mag-ikot-ikot sa ano, sa lugar namin. Hindi ito pwedeng lumabas.
I think we should have parked down there after all.
Yeah, I told you. It's hard. It's not easy to.
Tell you what, where are you going? I'll go and get the car. Put it.
Okay. Are you crossing down there?
Where you go?
In the garden there.
Oh, where the flowers are.
Yeah. Be careful to ano, ano muna daw si asawa ko.
No,
Ay, oo nga. Ayan, walang ano. Meron siyang tungkod kasi meron siyang hernia. Baka mamaya inaalalayan niya yung hita niya. Yan. Bumalik siya dun sa aming car. Kasi medyo malayo daw ang ano. Sabi ko nga kanina, bakit siya lumiko? Dapat nag-straight ang daan namin. Sabi niya baka wala daw car park. Eh nakita niya ngayon may empty. Malayo para maglakad balik pabalik kami. Ayan. Sige, maglakad na ako. Iwan ko na siya.
Galing kami ng ano, ng hospital, private hospital, nagpa-scan siya. Yung kanyang private hospital walang bayad yun, sagot ng government. Kasi senior na siya. Over senior na, over. <laughs> Yan. Ngayon, sabi niya, at saan tayo pupunta? Sabi ko, may balak kang punta. Sabi ko, oo. Sabi ko, mag-ano muna ako. Mamasyal muna ako doon sa Queens, ano ba to? Na ano yung aking dila sa aking pustiso. Queenstown. Queenstown, Maryborough. Ayan. Mainit kaya. Naglalakad ako, ang init. Ayan. Yan. Siya, ikot na siya. Ito, may release ng train. Dito lang yan, mag-ikot-ikot sa amin. Pagka holiday, merong train na ano, na para lang sa mga ano, mga gusto mag-ride on. May bayad. Magandang Tuesday sa ating lahat. Dito umaga. 11 o'clock na. Malapit na mag-lunchtime. Dito kami magwe-waiting para sa ano, kung gusto namin sumakay. Ngayon, ang kuha ng ticket doon pa sa kalagitnaan, papunta doon. Oh. Samahan niyo ako, mamamasyal ako. Ito yung ano, ang kanya, ito yung train, oh. Yan, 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 kinatatayuan ko ngayon dito, tapos paikot yan. Tapos, ano na yan, river na. Hanggang doon. Ayan siya. Nung araw, ganito pala yan. Nung araw. Mga, ayan, 1873 to 2023. Okay. Ikot-ikot na tayo. Ayan ang ano, department store. Ay, <laughs> daldal ako ng daldal. Doon na pala si hubby ko, oh. Ayan na. Nakapark siya. Ang ganda ng parking niya. Medyo, hindi nga lang malilim. Yung ano, yung puno nakalbo na. Mag-aano yan sa ano, mga ano siguro to. Mag-uumpisa na siya mag-ano, magdahon ngayong spring. Hello! Say hi! Dada!
Hindi na siya pwede sa pang bilisang lakad. <laughs> Hi! Hi! <laughs> Pasyal-pasyal tayo, samahan niyo ako. Nagagandahan talaga ako dito. Oh, kasi spring nga, nagpalit sila ng flower. Nag-blossom ang kanilang flower. Eto na siya. Ayan na, sumusunod na si Habi sa akin. You know, ang ganda ng bulaklak. Ito ang palibot niya. Yan. Tapos upo ka dito. Oo, ayan. Paupuin ko na lang si Habi dito kaya mag-ikot-ikot ako. Araw ng Tuesday, may school. Lumabas muna kami ng asawa ko. Manuklay nga muna ako kay ang aking buhok ay buhaghag. Magsusombrero ako kasi mainit. Tanghaling ano eh, 11 o'clock. Tumayo ang buhok ko kay nakasombrero ako. Malamig kanina kaya nagsuot ako ng sweater. Ay, okay lang yun. Kasi mainit. Hi! Oh yes, hang on darling. Hang on. Maghahat ako kasi mainit. It's hot. Ang aking cute na hat. Say hi! <laughs> Hi, Roger.
There's nothing to see there.
I said, say hi. Yes, I know. I'm going there. Just hang on a minute. Sabi niya wala daw makikita dyan. Eto. O, sige na. You sit down here, Rods. You sit down here.
All right.
Hi. Magsa-sunglass ako kasi mainit. Ano sa mata? Ayan na.
See you next week.
<laughs> See you next week. <laughs> Masyal ako dito. Sabi ko, kuha nga ako ng video dito kasi ang ganda ng mga flowers, oh. Ayan. Lalapit ako. Ayan. Eh kung wala akong hat, mainit. Oo. Ay, may daanan pala dito. Wow, ang ganda nga talaga, oh. Okay. Akit ako. Hingal ako ay. Paakyat kasi itong ano eh. Papunta sa bulaklak. Ang ganda ng bulaklak, oh.
Kailangan may madilim kasi may sunglass ako, mainit. Ayan oh, ang ganda oh. Oh. Wow. So pretty. Iba-ibang klaseng ano, bulaklak. Ayan oh. Ang ganda-ganda. Oh. Iikot ko kayo dito sa ano ng bulaklak. Ito na naman ang aking ano, content. Magbibideo ako ng bulaklak. Oh, iba-ibang klaseng kulay. Ilang kulay ba ito? Ilang klaseng bulaklak? Ayan siya oh. Gilakad tayo, lakad. Ayan. Ayan siya. May puti rin pala oh. White, pink, dark pink. Ito. May parang lavender. Ayan siya oh. Ayan. Baka mamaya mahulog na ako. <laughs> Ayan siya. Ilang step tong kanilang ano, kanilang flower. Ayan siya oh. Ang ganda oh. Ang ganda-ganda. Nakaka-attract siya. Marami nag-ano dito, nagbibideo. Mabuti ngayon, solo ko <laughs> kasi mainit. Tanghaling tapat. Ayan siya, ayan. Hindi ko na pinasama yung asawa ko kasi mainit. Di bali ako naka long sleeve, ako naka-hat, naka-sunglass. Ayos na ayos, nakasapatos. Ayan siya. Ayan. Pagdating dito, yung parang rosal. Ay, hindi. Hindi yata. Mabango ba ito? Hindi ko alam kung mabango ito. Walang amoy. Wala. Ayan siya. Meron ako nito. Kulay orange yung sa akin. Ayan, dark orange. Pink, white. Ayan siya, pink. Pink plain, pink, pink na ano. Ayan. Wow. Ang ganda, oh. Ayan. Tapos, meron din palang daanan dito. So, natuyo na kasi mainit. Ako lang to naglalakad dito. Ayan. Ayan siya. Aakyat ako. Ito rin oh, iba rin ang kulay. Ayan oh, ang ganda oh. Ay, ang ganda ng kanyang design. Yung gilid niya ay may pagka-peach, dark peach, white, light pink, white. Yan.
Purple. Ang ganda oh. Oh, yan. Palaban siya sa init. Yan. Tapos maliliit na flower. Ayan siya, maliliit na flower. Iba-ibang kulay din. Oh. Tapos may naliligaw pa sa ano, <laughs> siguro mga natapon na seeds. Oh, sa daanan. Ayan siya. Ito, dark orange na naligaw, nahulog siguro yung kanyang ano, yung kanyang seeds. Ayan. Tapos may white din dito. Ayan. Mga seeds siguro to na ano, nadala ng hangin, tumubo. Ayan siya. Ito isang ano rin to, variety oh. Puti. Ano to puti? Green. Parang yung katulad ng ano, yung purple. Yan. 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 Ang bulaklak oh. Ang ganda. Kay ganda. Kay ganda-ganda. Yan. Mag-ikot pa ako. Yan. Tapos mayroon dito, yan oh, parang bangka. Dalawang bangka, sinaunang bangka. Yan, aakyat ako doon. Samahan niyo ako. Pasyal tayo. Kawawa naman si hubby ko. <laughs> Pinagtiyagaan ako ditong <laughs> dalhin. <laughs> Hi! <laughs> Hi! <laughs> Sana yun. Asan na si hubby ko? Ayun. <laughs> Ayan. <laughs> Nagwa-wave ng kanyang ano, baston. <laughs> Okay. Tara na. Ayun sa harap nito, grocery shop. Parking. Parking ng mga trabahador. May makakita sa ng init-init, nag-inikot. <laughs> Ayan siya, oh. Ang ganda rin, oh. Paakyat nga. Oh, ang ganda, no? Pulang-pula ang pagka, ano niya. Hindi, palagay ko hindi ito pula eh. Dark, dark orange. Oh, ano ba to? Red blood? Hindi ko alam to kung red orange o ano ba. Parang red orange, hindi siya red. Meron din ako nito sa bahay, ibang kulay. Parang ano, orange lang yata yun. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan. Nakatanim siya sa ano, sa bangka. Bangka na sinauna. <laughs> Ayan.
Yan, oh, may upuan pa dito, oh. Ang galing ng pagkagawa nila, oh. Baruto. Narinig ko yung baruto. Bali, ano pala siya, tatlo. Tatlong baruto. Bangka, ayan, oh. Ayan siya. Parehas lang din yan. Parehas lang din yan. Meron din ako nito. Yan. Okay. Ano pa ba? Malayo na doon. Ayoko na doon pumunta. Baka mapagalitan tayo. Ito naman, iba ang kulay. Ito ang peach. Yes, mainit. Napakainit. Ayan, oh, peach yan. Maliliit pa. Parang bagong tanim. Oh. Tinabunan ng ano, ng, ano tawag nito? Balat ng puno. Agoy, ang init. Mainit kaya? Mainit. Tapos ito, ganito lang siya. May ganito ako sa bahay, namatay yun. Natabunan, hindi siya tamaan ng araw. Kailangan ito natamaan ng araw eh. Talagang straight in the sunlight. Ayan ang bulaklak niya. Ayun, parang buhok. Ay, meron pala dito na ano, oh. Ibang tanim naman to. Ay, ibang bulaklak din ito. Ano bang meron dito? Ano bang meron? Ah, ikutan lang. Oh, pasyalan lang. Pasyalan. Pasyalan lang. Ayan, pasyal tayo.
Turkey also regarded Gallipoli as a defining moment in the nation's history, a final surge in the defense of the motherland as the Ottoman Empire crumbled.
Ay, pucha. <laughs> Sorry. Sorry.
When the Republic of Turkey formed 8 years later, the first president was Mustafa Kemal.
Ay, nag-ano pala ito pagka may pumasok sa loob.
In 1934, he accepted the title of Ataturk, father of the Turks, and in the same year, he spoke words that will never be forgotten in history.
Nagulat ako. Sorry na. Napaano ako nagulat ako. Pasensya na po. Upo tayo dito. Ah, mainit naman ang upuan.
Those heroes that shed their blood and lost their lives.
Mainit. Ay, ito.
You are now down in the soil of a mighty country.
Pag may lumapit pala dyan, automatic siya nag-ano, historical.
Therefore, rest in peace. There is no difference between the journey where they lie side by side now here in this country of ours.
Oo, oo nga. Ng ano, ayan, oh. Nagulat ako, para siyang radio na bigla na lang nagsalita.
You, the mothers who sent their sons from faraway countries, wipe away your tears.
Nagulat tuloy ako. Ayan, oh.
Your sons are now lying in our bosom and are in peace.
Ang ano siguro yung history siguro yung ano, yung radio.
After having lost their lives on this land, they have become our sons as well.
Ayan siya, ayan. Oo nga. History nga ang sinaano niya. Tumigil na. Tumigil na siya.
Ayan. Ang ganda ng upuan, oh. Pag tumapat ka lang pala doon, nagsasalita yung ano, parang automatic ba? Kaya pati sila nagulat din eh. Mas lalo ako nagulat. <laughs> Kaya pasensya na yung words ko. Ayan, ang ganda. Ang ganda naman nito. Ganito siya mamulaklak. Oh. Ang ganda, no? Ewan ko ang pangalan nito. Tawag dito bottle brush ata to. O bottle brush. Red. Ayan. Ayan. Ito. Ito ang park dito. Ayan. Mga history. Yes. Ayan. Mamaya magpicture kami dalawa ni Habi dun sa flower. Kasi medyo malapit sa kanya. Hindi siya pwedeng lumakad ng ano kasabay ko. Mapapagod siya. Ayan. Yan yung may clock. Parang wall clock. Ah, parang clock sa labas. Yan. Ay, yan ang post office namin. Ang main post office. Yan siya dyan. Yan, may clock. Katapat lang nitong park. Queenstown Park. Ito yung nagsasalita eh. Oh, yan oh. Yan. Parang radio, automatic siya pag may tumapat. Mga history nga. Oh, meron pang yung sinaunang ano, sinaunang ganda ng bato. Oh. Sinaunang tawag nito? Sinaunang ano, typewriter. Oh, here. Ito oh. Corona. Ay. Oo. Sinaunang typewriter. Naka-stuck na. Ayan siya. Tapos yan. Tapos may lady na nakaupo. Nagbabasa ng libro. Ayan siya. Ayan. Ayan. Masarap umupo dito, oh. Magpahangin. Aray ko. Ah, upo muna tayo. Mahaba ang park. Kaya hindi pwede si hubby ko kasama.
Tabihan ko kaya, eh, mainit naman kasi eh. Hindi pwedeng tabihan yung ano. Teka, bababa ako. Tatabihan ko si ano. Wala naman akong kausap, wala akong kasabay. Tatabihan ko yung ano, yung statue. Tabi tayo ah. Tabi tayo. Pwede tayong tumabi? Ah, tumabi. Pwede tayong magtabi? Tumabi tuloy. <laughs> Teka, aakyat ako. Aakyat. Ay, aray ko. What is this? Hiding something here. Ah, St. Mary Emily. Year 9. St. Mary College. Lagay kita dyan kay ID ka yata. Tabi tayo. Ah, magpa-picture video o post. Oh, ito kaming dalawa. Ang ganda niya, oh. Sobrang talino, nagbabasa ng libro. Tapos may sinauna siyang hat. Ayan. Sinaunang hat. Kaya paano ba yun? Ayan, oh, may sinaunang hat. Nagbabasa siya. Palagay ko nagme-memorize ito. Oh, yeah. Oh, nagme-memorize nga. Tabi tayo, ha. Ayan. Ayan kaming dalawa. Picture-picture kaming dalawa. Tabi-tabi. Talo talaga ako sa ilong niya eh. Pango yung ilong ko eh. Ang tangos ng ilong niya. Tapos slim siya, halos doble ng katawan ko. Ayan siya. Hindi ko mailayo ang ano. Hindi abot ng kamay ko. Ayan. Sobrang talent niya. Kabaliktaran naman ako. Thank you. Alis na ako. Wala akong magawa. Kinakausap ko na nanahimik. Wala kasi akong kausap eh. Sana hindi mainip yung aking asawa doon. Ito. Ayan. Meron akong ano, kasama din dito. Pwede pa-picture, pa-post tayo.
They looked like men
Ay la, nagulat na naman ako. Nagulat na naman ako.
dreary and haggard, and so dazed they appeared to be walking alone.
Ayan. Ano niya? Pa-picture.
Stare.
Mga sundalo nung araw. Ayan siya, oh. Ayan. Picture tayong dalawa, ha. Huwag mo akong ano, ha. Huwag mo akong tabigin, ha. Tabi-tabi. Makikipost lang kami, makikipost. Ay, ayaw man. Nahirapan ako. May hawak siyang rifle. Ayan. Wala lang magawa. Magpapa-picture lang kami. Ayan. Thank you. Ang ganda, oh. Ay, ang ganda naman, oh. Ah, bougainvillea pala yung sa taas. Dito, bougainvillea. Tapos may mga ano, may puno na may mga bunga. Ewan ko anong bunga yan. Hindi ko maabot yung mataas. Para siyang ano, para siyang pipino. Pipino na brown. <laughs> Ayan. Yan ang bunga niya. Yan. Ang daming bunga, oh. Tara na, baba na ako. Baba na ako. Balik na ako. Baka magalit na yung ano, naghihintay sa akin. Magpicture-picture din kami. Ayan. Nakasombrero ako kasi sobra init sa labas. Pag ano, malilim, dito lang sa may
They looked like men in drawn and haggard, and so dazed they appeared to be walking in a dream.
naapakan ko siguro yung ano. Ito na kami.
However, just
Mabalik na ako. Na. <laughs> Meron din nagbibideo. <laughs> Nag-picture, nag-video din sa ano, sa lady. Ang ganda ng park ko. Malinis. Maliwalas sa ano, sa isipan. Babalik na ako. Ako ay babalik na. At naiinip na yung aking hubby. Ayan. <coughs> Ano na ako?
In Scotland
Ano na ito? 20. Ano, ayan.
there was something of chilling sea brought tears to my eyes.
Dito tayo.
And yet as we listened we felt that they and we could go through anything with that beautiful influence behind us.
Hindi na ako dyan kasi may nakaupo. Hindi na ako dadaan. Kami nakaupo. Pa-picture ako dito. Picture. Picture tayo ha. Tabi-tabi. Picture kami. Ayan. Thank you.
Bilisan ko kasi malapit na ako mag-ano. Ayan. Ayan siya. Yung dalawang ano. Saan ba yun? Lalapit nga ako. Sandali. Dito. Hello. Ang ganda ng aming bulaklak. Okay, baba na ako.